Good morning at nandito tayo muli, no, sa paglilinis dito sa may Divisoria. So pasimot na rin yung mga basura at ito nga nagkakaputik-putik dito. So nandiyan naman yung ating bumbero, no, na nagpa-flashing dito. So papakita ko sa inyo. So sa ganito na pamamaraan araw-araw na pagbubuga ang tubig dito. So masasabi natin wala na, no, talsika na. Walang pagsisidlan na yung mga libag-libag dito. Yan. So, sakto yung pagdating natin, no? Ay ito ang bumungad sa atin dito. Ano na ito? Yan.
Idol, good morning.
So kararating lang natin. So action kagad yung ay nabutan natin.
Kaya tinanghali ka, idol ba?
<laughs>
Tinanghali ka. Nakabaon pa. Paa. Kaya kahapon, mahaba dito. Basura, oh. Gabi.
So agad yung bumungad sa atin dito. Yung ma-action na tagpo, no? Sa ganitong mga pamamaraan.
Nakabaon pa ang paa, idol.
Hi, shout out at kararating ko lang.
Bakit?
<laughs> Ayan.
Tinanghali ka, nakabaon ang paa?
Ayan. So marami pa tayo na asikaso eh. Ayan.
Ayun, sabi mo.
Ito po, yung update naman natin ngayon, panibagong vlog, panibagong update, no, sa ating mga kababayan, no, patungkol sa paglilinis dito sa may Kamaynila, no. So nandito pa tayo sa ano, sa may along CM Recto, no, at nandito na tayo sa Paliko na lugar, no. Yan yung Paliko kung saan at itong binubugaan ngayon, no, nakasalukuyan ito yung part ng Tondo, no. CM Recto Tondo, no. So pagliko nila diyan sa likuan na yan, so ito yung CM Recto Binondo na. Ayan. Ginagalugad nila lahat, no. Ang sulok binubugaan doon, no. Yun, no.
Biruin mo kagabi, oh. Haba ng tambak ng basura dyan.
Sino?
Oo, nakakariton lahat. Pero ang dali lang, sandali lang kinarga.
Oh, papaliko na dito yung mga sasakyan, no. At tingnan naman ninyo yung Kuya, oh, medyo mabigat yung ano niya. Mabigat yung karga niya. So ito yung mga nagtatapon ng basura. Ito yung mga binabayaran, no? Binabayaran ng mga negosyante para magtapon ng kanilang basura. So puno na yung isa, hindi na niya inabot yung isang ano, pag-abang na lang ng isang truck, no? So kabisado na nila yung galawan dito ng pagtatapon ng basura. Kung saan at hindi sila pwede mag-standby dito dahil nandiyan na yung mga ano, naglilinis, yung nagbubuga. Ayan, no? So magsasalin muli, no, ng tubig. Yan. Ito yung taga-igib, nagsasalin ng tubig. Automatic kagad, ma-action kagad yung inabot natin dito. So kahapon hindi naman ganito kaaga yung pagpa-flush nila. Oh. Wala pang 6 o'clock, nandito na sila sa bungad. So ganito yung itsura niya pagkatapos na magkarga ng mga basura. Siyempre pag kinakarga nila yung basura, so pag pinapasok sa loob, so napipiga siya, no, pagtulak nung ano, yung pressure sa loob. So yung mga mabasa-basa, yan yung katas niya, no, pasintabi sa kumakain. Kaya hindi pwede na hindi araw-arawin ng mga ano, nagbubuga, nagbubumba ng tubig na hindi nila mabubumba ito dahil nga siyempre titigas siya, no, magiging matigas na libag, no. Pero kung ganito na araw-arawin to, so magiging talsikan ng libag.
Yan ang idol natin.
Lupit mo, idol, ah. <laughs> Tatlo-tatlo na. Tatlong ano na, sanib puwersa na yan. <laughs> Ayan na mga kababayan, at kasalukuyan pang nagre-refill ng tubig. <laughs> Lupit, oh, tatlo-tatlo, oh. Tatlo-tatlo. Si Idol, nandiyo dito mga idol natin. Yan, nagsasalin pa ng tubig.
Pero dito banda, no, tapos na sila dito. Oh, mayroon ditong ano, so ganito yung pamamaraan nila pag-handle ng basura. So dinadala na lang yung ano, kariton-kariton, no, mga kagaya nito, at automatic na nandito kaagad sa truck. Yan yung nagko-compress, no, para ano yan, ganyan. Kaya nagkakaroon siya ng katas dahil napipiga siya ganyan, no, yan. Maging maayos naman kung kagaya niya, no, pasako-sako. So meron na naman na dumating ito. Kararating lang nito. Kaya pala ano, dahil pinagbalatan ng buko. Ayan.
Ayan yan. Hindi kakarga yan, walang ano.
Ayan, no, kalakas magpiga, oh. Tutulak niya doon sa loob. Ito si nanay, ah. Pati nga si nanay, oh, kayang-kaya. <laughs> Nagtatapon na rin ng basura, ayan. Oh, oh, laki. So, ganyan yung mabilis na pamamaraan, no? At walang naiipon, automatic salin kagad. So, ayan po yung kanilang pag-handle ng basura dito. At kagaya nito, nagkakatas siya dahil sa pagpiga, pag-akyat nung ano. So yan yung panibagong vlog natin at panibagong update, no? So sa mga hindi pa nakapag-subscribe o napadaan lang sa ating YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe. Hits na rin notification bell para lagi po kayong ma-update sa ating mga ina-upload patungkol sa paglilinis dito sa may Maynila, no?
Kabila dito, paikot yun doon sa kabila. Pag-ikot yan, mga libag-libag na yan, mawawala na yan mamaya.
So like and share po, no? So like ninyo at saka mga share ninyo, malaking tulong po sa ating munting channel. Magandang umaga po, magandang umaga. Salamat po.